Hi guys! Ngayong araw, samahan niyo ko sa isang quick coffee run. May bagong bukas na coffee shop dito mismo sa Lancaster New City. And of course, kailangan natin i-check out yan. Ayan na naman, naglalaro na naman ng gandang-gandahan si ate girl. Charot! Pero syempre, kailangan handa kahit kape-kape lang. O siya, tara na, mag-drive na tayo papunta sa coffee shop. Excited na ako matikman kung pasok ba sa panlasang taga Lancaster ang kape nila. So ayun na guys, andito na tayo sa coffee shop na ang pangalan ay But First Coffee. Ang cute, 'di ba? At take note, located siya sa loob mismo ng Shopwise dito sa Lancaster New City. Tara, pasok tayo. Tingnan natin ang vibes, menu, at syempre, titikman natin ang kape. So ito na nga, habang hinihintay ko ang mga classmate ko sa kapihan, syempre, mag-order na muna tayo. Yung in-order ko pala ay Iced Shaken Oat Brown Sugar Espresso. Ang haba ng name, di ba? Pero girl, ang sarap niya. Isa daw to sa mga best sellers nila. At finally, dumating na rin sila after 1 million years. So ito na nga, dahil na-miss namin ang isa't isa, nagsimula na agad mambola ang isa dyan.
Kaka-exercise ko na po.
Wala talagang kupas. At dahil wala akong breakfast at lunch, umorder na rin ako ng Asian Chicken Bowl. Ito na ang first meal ko for today. So ayun na nga, hindi ko na rin na-videohan ng maayos ang pagkain kasi gutom na gutom na talaga ako. Kita nyo naman, simot na simot, walang natira. <laughs> Tapos na kami magkape, busog na, nakapagchika pa, sulit ang tambay. Thank you, bye! Hanggang sa susunod na coffee run!